Ang buong naging kaganapan sa episode 10 ng Lavender Fields. Umuwi si Jasmine sa mansyon ni Aster ng sugatan. Ginamot niya dito ang kanyang sarili at sa pagbukas nga niya ng cabinet, muli niya ditong nakita ang lampin ng kanyang nawawalang anak na pinangalanan niyang si Bella. Malungkot ito kaya naman kaagad rin ditong pumasok si Aster at nangako na sasamahan umano siya sa laban nito. Sisikapin na kanilang makita ang nawawalang anak nito ni Jasmine. Sa kabilang banda, nagawa rin dito ni Jasmine ang magtungo sa bahay ni Max upang palihim na mag-imbestiga. Nakita dito ni Jasmine ang isang batang babae kaya naman sinikap niya ditong makakuha ng gamit ng naturang bata at ang nakuha nga dito ni Jasmine ay yung suklay. Iniuwi niya ito at bago pa man siya tuluyang makauwi, hindi nga siya kaagad dito nakalabas ng bakuran ng bahay ni na Max dahil sa pagdating ni na Sandro. Nakinig na lamang siya dito sa usapan ng naturang investigador at maya-maya pa ninais na nga niyang umuwi or lumabas at hindi niya dito inaasahan na may kasama pala si Sandro at ito na nga ay sa katauhan ni Eric. Nagkapanlaban ang dalawa, subalit dahil nga sa talagang napaghandaan ni Jasmine ang labang ito, nagawa niyang matakasan si Eric. Sinabi naman dito ni Eric kay Sandro ang lahat-lahat. Dinescribe niya dito si Jasmine kung anong uring babae at dagdag pa nga dito ni Eric ay napakalakas ng naturang babae at sadyang or halata na ito ay nagte-training. Sa mansyon naman muli dito ni na Aster, narinig din ni Jasmine na nag-uusap si Dahlia at ang boyfriend nito. Nag-aalala dahil nga sa alam nila umano at nararamdaman nito ni Dahlia na may panganib na dala sa kanilang buhay si Jasmine Flores. At ang bagay namang ito ay kanyang sinang-ayunan kaya naman nagtungo at kinausap dito nito ni Jasmine si Aster at sinabing tama umano si Dahlia. Maaaring mapahamak sila, ito na nga sina Aster, kaya nanaisin na lamang niyang umalis. Subalit ang naturang desisyon na ito ni Jasmine ay hindi pinayagan ni Aster dahil sa itinuturing na niya umano itong kapamilya or maging parang isa na ring anak. At mula naman sa bahagi ni na Iris, ganap nga ngayon ang kanilang pag-aalala dahil sa alam nila na buhay si Jasmine Flores. Nais rin nila na sila ang unang makakaharap dito. Ipinagpatuloy pa rin or pinagpapatuloy pa rin ng pamilya nito ni na Benavides ang mga iligal na negosyo, ang pagbebenta ng sandata. Sa ngayon, comatose ang kalagayan ni Max, dahilan kung bakit hindi nito malalaman kaagad-agad na si Jasmine Flores at si Lavender Fields ay iisa. Sa bandang huli ay gumawa nga dito ng isang tawag itong si Aster, tawag para kay Lavender. Humihingi ito ngayon ng ilang impormasyon. Yan ang mga kaibigan ang buong naging kaganapan dito sa episode 10 ng Lavender Fields. At muli po, paalala sa ating mga kaibigan na aayaw ng mga ganitong uri ng video, free po kayo na mag-next video at hanapin po ang video na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!